Pursigido si dating Senador Antonio Trillanes the fourth nga pasabton sanday Pangueong Rodrigo Duterte ag Senador Christopher uh, Bong Go bangod sa pag-eabag it mga raya sa layi. Klaro suno kana ro mga dokumento nga anang ginabuytan kon siin halin sa pagiging alkalde ni Duterte sa Davao hasta sa naging presidente raya naging uh, dukot nga mag-abyan ro daywa rason nataw-an it bilyones nga haega it proyekto it gobyerno ro pamilya ni Go. Dugang pa ni Trillanes nga may joint ventures ro pamilya ni Go sa Discaya couple, rason nga bukon it maeayo nga maeakot ro mga raya sa anomalya it flood control project nga rason makaron it maapnagon nga korupsyon sa kasaysayan it nasyon. Insistar pa ni Trillanes, kompleto eon anang ebidensya ag dokumento rason mabaskog ro ana nga buot kontra sa dating presidente ag kaalyado kara nga si Go pati ro ana nga pamilya. Nasayuran, iya ka Oktubre twenty-one nagdihon si Trillanes it kaso kontra kay Senador Go ag dating Pangueong Duterte bangod sa bilyones nga haega it kontrata nga naagto sa contracting firm nga ginapanag-iyahan it pamilya Go.
Ay nung August ay i-final na natin ang uh, itong kaso na to. Maliwanag po ito kasi nung mayor si Duterte, ang executive assistant niya si Bong Go. Mahigit isandaan na kontrata ang nakuha nung tatay at uh, kapatid ni Bong Go, halaga dalawang bilyon. Mm. Nung presidente na si Duterte, na special assistant to the president naman si Bong Go, ang nakuha nung tatay at kapatid ni Bong Go, five billion pesos. Kasama na dyan yung nine hundred million na joint venture nila with the Discaya. Uh, limang proyekto yan. Tapos meron ding limang proyekto ng mga flood control itong uh, kapatid ni Bong Go.
Si uh, dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa ana man karon nga pagpahayag.